Tumatabingi yung sasakyan namin. Tapos umuulan pa.
Dalhin mo na lang sa akin. Nakakulong na ito sa
Pag four wheels naman ang dinaan nyo dito, mas lalong kawawa.
Hindi naman ng
Oh, kaya nakakulong na lang kami. Sino kaya magpapasimento dito?
si Mayor.
<laughs> Sino kuya? Pasimento mo na to, kuya.
Si Mayor ang dapat dito.
<laughs>
Kaya si Congressman.
Uy, grabe. Ala, nabasa na sila. Oh, ala. Ano, okay ka pa?
Baka!
Ay, grabe, oh.
Ang lalim!
Oh, ala. Malalim yung gulong namin. Ang lalim kasi ng mga lubak niya, oh. Grabe yung daan.
Kaya ko ng overload na yata ito eh.
Ayan, yung mga dadaan po dito sa may Faigal. Ayan po ang daanan dito. Ang lalim ng mga lubak.
Ito para mabasa mo
Sobra. Ay, grabe.
Ayun sa kanila, pag nabasa mo, bago na naman
Ayan, delikado po ang mga four wheels dito. Ang lalim ng parang dagat na, oh.
Sana mag ano, ano, ano mo, bakuhin mo.
Ayan, oh. Sana naman masemento na to. Ang tagal na nito, oh.
Sabi ko na po kayong mga magpapagawa ng
Kawawa yung mga sasakyan na dumadaan dito.
Hindi pa nyo na
Ang lalalim ng lubak. Dito po yan sa Faigal.
Kahit hindi naman ganito kalalim ang lupa, namin na yung pagkasapa niya.
Ayan. Sana masemento na to, oh. Kawawa yung mga suma dumadaan, oh.
Angay, hindi ginagalaw.
Ang lalim, oh. Ano kuya, kaya pa?
Eh, kaya na
<laughs> Mabubugbog pa po itong daan na to dahil dito dumadaan yung mga ah, nasaraduhan dun sa tulay ng ano, Gadi.
truck.
Dito nadadaan.
Ah, out na.
Ayan, ganyan siya kalala.
Ano na kayo,
Kagabi kasi hindi nyo makikita yung mga lubak ngayon.
ano,
Makikita nyo yung mga lubak. Oh. Ayan siya guys. Para sa inyong kaalaman yung mga dadaan po dito sa bukid ng Faigal.
ganyan ang ganyan
Ganyan po kalala ang mga ano lubak-lubak dito. Shout out po sa mga pwedeng magpasemento nito. Pasemento nyo na, parang awa nyo na. Ano kuya?
Mamaya, mamaya dito.
Diba?
<laughs> Kawawa yung aming driver. Oh. <laughs> Nahirapan siya oh.
Ano yung ganda?
Tapos lalo pag umuulan, oh.
Nakuha na pa ni ano,
Ang sama pa ng panahon. Panoorin nyo to guys at i-share nyo para mabulabog naman yung mga nakaupo na makita naman nila kung gaano po kagrabe yung mga daanan dito. Ayan, oh. Oh, ayan, ayan. Ang lalim niya, no?
Mga makadaan.
Oh, dito po yan sa may irigasyon. Yun po yung way ng Faigal. Ito yung way na galing ka ng Talugtog, Kalisitan. Diyan na po lulusot lahat ng mga sasakyan kasi sarado na yung tulay. So mabubugbog po yung daan na yun kaya kawawa po yung mga dadaan. Ayan siya. Dito din, oh. Ito naman yung papuntang Santa Ana to. Santa Ana Faigal na to. Ganon din. Parehas lang. Puro lubak-lubak din. Ayan po, baka naman sa makakapanood nito. Baka naman gusto nyong ipasimento na to. Nang hindi po kawawa yung mga dumadaan dito kasi marami pong dumadaan dito eh. Kawawa yung dalawang bibi oh. Ayan oh, parang ilog na oh. Oh, ang lambot pa ng lupa, aruy.
Kahit, kahit matabunan man lang sana muna eh.
Kung, sa totoo lang, ilang beses na to natabunan kuya. Kaya lang pag ganyang umuulan oh. Ito, natabunan na nga yan eh.
Truck kasi.
Ito oh.
Truck ang dumadaan kasi kaya.
Oh, truck kasi. Marami kasing dumadaan na truck. Kaya kailangan talaga dito, semento na oh. Ayan oh. Semento na talaga. Ayan pa oh. Ayan po, kawawa talaga. Pasimento nyo na to please.